Magandang umaga po mga bro Egan, no? Nandito po ako sa eskwelahan po namin at pinaglinis po ako ng CR po. At malapit na po kasi ang pasukan. Kailangan po ay malinis ang banyo po. Tinawag po uli ako nung presidente rito. Sabi niya, linisin mo yung CR, malapit na pasukan. Para namang pagpasok ng mga bata, eh, malinis na. Malapit na po kasi pasukan, mga bro Egan. Oh, malinis siya mga bro Egan, no? Kahapon po, nilinis ko na yan kahapon. Ngayon, pasadahan ko lang po. Pasadahan ko lang ng punas. Tinira ko na kahapon. Hindi ko na nga lang po meron sa video. Pinakita sa video dahil sobrang dumi nito kahapon, no, bro Egan. Matagal pala hindi nagamit to. Kaya ano, marumi. Kasi nagbakasyon, yung mga alikabok, yung mga ano po, hindi nalilinis. Meron din naman po tagalinis dito, kaya lang po eh kulang sa tinatawag na panahon. Kasi hindi niya magampanan daw dahil marami din siyang trabaho. Dahil yung isa yung naglinis dito, wala na po. Linis niya kahapon, napakadumi nito mga bro eh.
Meron pa uli akong lilinisin mga bro Igan doon sa third floor. Kaya lang ipinasadahan ko lang ng bahagya para pagka-chinik mamaya. Good. Bitawan ko pa yung ano. Hawak ko kasi isang kamay ko sa isang ano, mga bro. Dito naman ako sa kabila po. Okay, may dala na po akong tabo, sabon. Sa ko nga ilaw. Ayan. Dilim. Hindi po ako regular dito mga bro. Ano lang, kumbaga sa pan eh. Kumbaga sa pelikula mga bro, extra lang ako rito. <laughs> Hindi po ako bida rito. <laughs> Kaya lang siyempre, kahit sabihin extra lang ako rito, mga bro, eh, trabaho talaga, eh, i-ano natin maigi. Ayusin ba? Para wala nang masabi. Yan ako isang lilinisin mga kabuk, mga bro Egan. Ito yung kabuuan mga bro Egan. Ayan. Kahapon eh. May pumasok siguro dito kahapon, no? May mga bakat eh. Chinik. At doon naman po tayo sa kabila mga bro Egan. Ayos na to. Malinis na. Kabila naman po. Tayo ko lang ilaw. Yung itsura nila, ito po mga bro Egan, itsura nung naka. Yung CR mga bro Egan, no? Yung sa second floor kanina na pinakita ko sa video. Yan yung itsura mga bro Egan, no? Ito ngayon ang lilinisin ko. Yung kinuha na ko kanina ng video mga bro Egan, ganito itsura. Tabi-tabi po sa ano, ha, kumakain mga bro Egan. Pero wala namang ano, wala naman pong masamang kwan yung dumi ba ng mga tao, wala naman po rito. Kundi yung mga Ano lang, mga mantsa po ba? Dalawa po yan mga bro Igan. Ito pa isa. Yan. Ito po. Yan. Yan ang lilinisin ko mga bro Igan. Yan. Mga CR. Ayan. Ang dumi. Oh. Madumi po. Sige po mga bro Igan, no? Hanggang dito muna. Lilinisin ko muna to. Hahatawin ko na nga hatawin. Pakita ko na lang po mamaya pagka nalinis ko na po. Itong ano, itong kwarto ng CR. Off ko muna mga bro Igan. Lagyan ko ng sabon to mga bro Igan. Kailangan mababad muna sa sabon na may ano, may acid ito mga bro Igan. Ayan. Ayan.
Si Sir Lani.
Sino pa?
Si Sir Lani, andyan.
Wala po. Wala pa po. Nagtanong sa akin yung nagtanong sa akin ano, teacher yata yung mga bro Igan. Hinahanap si yung presidente po rito. Binabad po sa muriatic acid, sabon, tubig. Ayun po, Clorox. Ayan, babad ko na po mga bro Igan. Ayan. Mga ginagamit ko po. Clorox. Tayo. Ayan po yung mga ginamit ko po para ibabad muna po, no? Kailangan kasi siya magbabad bago linisin. Kaya lang ang diskarte ko mga bro Igan, umpisa muna doon. Umpisahan muna po doon sa hulihan po ba? Bago pa labas. Para hindi ako mapusupokate. Kasi yung amoy po ba? Nahilo ako rito kahapon. Hindi ko na nga lang po pinakita sa video.
Yan. Nakababad na po mga bro Egan. Dito naman sa kabila. Pasensya na kayo mga bro Egan, ha? Marumi. Ito naman po. Hindi ko lang makikita yung loob ng CR. At sobrang dumi. Kaya makakabili. Pasensya na kayo mga bro Egan, medyo gumagalaw ang aking video. Ayan. Kulang. Kulang po isang, kulang pa isang, kulang pa. Teka. Titimpla uli ako mga bro. Off ko muna po. Hindi ko sana sa inyo pakikita sa video mga bro Egan, kaya lang maganda rin yung ano sa video, yung actual ko bang ginagawa. Mas maganda kasi yung actual para kapani-paniwala po ba. Kaya lang minsan hindi ako nagbibideo ng ano mga bro Egan, gawa nung tawag to, yung pwesto po ba? Ito, pwede kasi hawak ko isang kamay ko sa cellphone, yung isa sa tabo. Kaya buhos lang ng buhos. Kaya lang, pasensya nyo lang mga bro Egan kasi ano eh, maalikot lang po ba? Kasi maganda yung actual. Nakikita nyo na kung ano ginagawa ko sa video. Tabi-tabi po sa kumakain. Ito, wala naman po ano to. Wala naman yung dumi ng tao to, kundi yung mga ano lang, mga pumapasok dito.
Mapasok na taon. Kaya pag nilinis ko na to, pagka ano ako na ito mga bro Egan, pinasadahan ko na po ba ng basahan yan, eh, stop ko muna ang video. Kasi lahat na ng parte ng katawan ko gagana na. Pati ito. Off ko muna mga bro Egan. Ayan mga bro Egan, no? Pop show pa lang ito mga bro Egan. Pero ano na siya, medyo pumusyaw-pusyaw po ba kaysa yung kanina. Ano, ito lang. Kaya lang, binabras ko pa rin. Ang ginamit ko pa, mga bro Egan, paa. <laughs> May pakinabang pa ako mga bro Egan. Kasi kung braso gagamitin ko, wala akong puwersa. Matatanggal kaya lang eh. Yung puwersa po ba, pag kinikiskis, eh, kahit pa paano eh, medyo malakas. Pag kinistis mo po ba, ayun, mga bro Egan, no? Ito na po yung resulta. Mamaya ko nawawala sa inyo mga bro Egan. Kaya napasadahan talaga siya. Dahil gawa yung mga ipit-ipit po ba? Sa mga pingit-pingit po ba? Andun ang dumi. Off ko muna po mga bro Egan. Oh, mga bro Egan, ito na po yung resulta, no? Yung pinakita ko po kanina sa video ko po kanina. Ngayon po eh, okay na po. Ayan po yung resulta. Kumpara kanina po na, ano, na marumi. Ayan po.
Kasi magpapasok na mga bro Egan. Kailangan na malinis. Malinis ang mga CR yan po. Dalawa po yan. Sa kabila pa naman po mga bro Egan. Kabila ulit. Off ko muna mga bro Egan. Doon naman po ako sa kabila. Nandito naman po ako sa kabila mga bro Egan. No? Doon po yan. Yung halos magkadikit lang po yan. Dito. Doon naman po sa kabila. Lilinisin ko po yan. Tapos yan. Pasensya na kayo mga bro Egan, ha? Tabi-tabi lang po sa kumakain. Ano? Pinakita ko lang po kung paano linisin. Maluwag po ito mga bro Egan. No? Luwag. Eskwelahan po kasi ito. Yan. Dumi lang naman po yan, yung ali-alikabok. Wala naman pong dumi ng tao dyan. Wala. Off ko muna po. Ito na po mga bro Egan, no? Yung kanina po. Pinakita ko kanina. Yung pangalawang kwarto. Ayan po. Nadali na po ng linis. Kumpara po kanina. Ito po yung ano, yung una ko nilinis po, ayan. Ayan po. Sila Baba yan. Nilinis ko na rin po mga bro Egan. Kaya magkatabi lang po kasi mga bro Egan, ayan lang. Magkatabi lang siya. Bukas meron pa po ako isang lilinisin. Yung fourth floor po. At wala na pong oras eh. Sige po mga bro Egan, ganito lang po akong video, no? Thank you for watching. God bless. Bigyan lang shout out po sa inyo pong lahat, no? Mga bro Egan. Sa mga ano po nga pala, sa mga wala pong tigil na sumusuporta po kay Bro Broigankamanok TV. Marami pong salamat mga OFW, mga subscriber. Paki-like na rin po mga bro Egan, ganun, no? <laughs> Huwag po yung ganun. <laughs> Ganun lang po mga bro Egan. Like lang po and share, no? Thank you. Bye-bye. God bless. Thank you for watching.
Pahabol po mga bro Egan. Like, share, tsaka po mag-comment, at tsaka po mag-subscribe po sa aking channel po na Broigankamanok TV po. God bless po. Thank you for watching. Bye-bye po. God bless.